Yung jersey nila Sir Winston at yung mga pamilya niya doon sa ano sa U S. So nandyan na yung mga jersey, long sleeve saka t-shirt. So yan, dito na lang sa Air twenty-one. Mas mura.
Ano to, sir? Ang kasama
Ay, wala, hindi na, hindi kasama yan.
Bali, seven na piraso na, sir.
Oo, plus yung sticker niyang kasama. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito na tayo ngayon sa E G L mga Kanoypi. At ako yung nauna dito ngayon. Araw ng Huwebes mga Kanoypi. Ayan. Marumi si Mia ngayon mga Kanoypi dahil sa uh, umuulan na. Ayan, hindi ko pa napunasan. Ang napunasan ko lang yung upuan saka dito sa loob. Yung ibang parts ni Mia hindi ko pa napunasan mga Kanoypi. Ayan. Pupunasan na lang natin ngayon habang nag-aantay ng pasahero, no? Hopefully na ngayong araw marami tayong may sakay kay Mia mga Kanoypi. Alright. Susuotin ko sana yung ano, yung jersey. Ah, hindi pa natuyo mga Kanoypi dahil nilabhan na kahapon ni Missus Suotin ko sana yung t-shirt eh. <laughs> Ang ganda talaga. Ah, thank you, thank you so much kay Sir Winston Duran at sa kanyang anak na si D J Duran sa pag-sponsor sa Team Kanoypi na ganong jersey. Maraming maraming salamat sir at D J. Alright mga Kanoypi. Antay tayo ngayon ng may sasakay natin kay Mia. So habang nag-aantay, pupunasan ko muna saglit si Mia mga Kanoypi, no? Alright. Ayan mga Kanoypi, may buena mano na tayo, may pasahero na tayo. Hello ate. Saan tayo ate? Saan na?
Sir, sa arko, kuya.
Papasok?
Dito, dito na. Dito na.
Ah, thank you. Kano? Ito na madam.
Kuya?
Magkano? Ito na.
Yan, kuya, kuya.
Thank you ah. Ayan mga Kanoypi, binamano natin one hundred pesos. Alright. Thank you madam.
Ah, boss, ano ito? Oh, boss, namata, yang anak sa Yung napudaw mo kanya na madam. Ilaksa sa kanya ba? Ano ba?
Yung hindi kuya masyadong sunog.
Ah, madam.
forty pesos.
Ah, sakto. Boss na.
Ayan na, boss.
Balinan.
Aga.
Quality.
Balik na, boss, para kanya. Okay, may. Ay, balik mo tingin na. Kalamlamisan na, boss.
Kaya imasan nata.
Ha. Boss.
Thank you, thank you.
Thank you, boss.
Ang init, mga kanoypi. Happy graduation! Ayan, graduation ng mga estudyante ngayon dito sa Mariano, mga kanoypi. Pati yung pamangkin ko na isa, si Sophia, mag-graduate din eh. So, happy graduation sa inyong lahat. Ayan, may pasahero na naman tayo, mga kanoypi. Kailan tayo? Sacred Heart.
One.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin. Nahatid ko na dito sa Sacred Heart yung pasahero natin na uh, galing E G L. Nagbigay naman ng seventy pesos. Alright. Ayan, may pasahero na naman tayo mga kanoypi. Hmm. Saan kaya to? Saan tayo ate?
Magic Mall.
Magic Mall.
Kuya, may barya ka dito?
Ay, wala madam. Wala ako.
Si Mia. Balikan na lang. Kung gusto niyo po, punta na lang namin kayo mamaya. Kasi A G L din po kasi ako.
Ah, sige. Ano mo na lang yung number ko, madam. Chat nyo na lang ako mamaya.
Palagi naman po kami sumasakay.
Oo.
Sige kuya, tawagan na lang kita.
Ah. Sticker gusto mo. <laughs> Sige, madam.
O, papicture.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin dito sa Magic Mall. Kaso hindi ko nakuha yung pamasahe niya at five hundred pesos yung ano, yung pera niya. Wala akong may palit doon sa pera niya. Thank you.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng one hundred pesos doon sa pasahero na yon, dalawa. Galing E G L. So buti na lang naswertehan natin yon mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, pauwi muna ako. Kakain ng almusal. Bumili na rin ako ng pananghalian naming ulam. Galing sa pasada. Minus one fifty na naman yung kinita ko ngayon. <laughs> So ayan mga kanoypi, palabas na tayo at papunta tayo ngayon ng ano, ng D H L dito sa Urdaneta kasi nga ipapadala ko na yung ano, yung jersey nila Sir Winston at yung mga pamilya niya doon sa ano, sa U S. So nandyan na yung mga jersey, long sleeve saka t-shirt. So samahan niyo ako mga kanoypi na pumunta doon sa ano, sa D H L diyan sa bayan. Ayan. Para mapadala na yung ano, yung mga jersey na yan. Tapos na rin akong nag-asikaso sa aking mga alagang manok. Ngayon, ipadala na natin to. Nang matanggap na rin nila Sir Winston at D J, Sir Ed, at Ma'am Vicky, at saka yung pamilya niya doon sa ano, sa U S. Sana magustuhan niyo itong ano, itong jersey na gawang Pinas. Ayan, thank you, thank you so much again, Sir Winston Duran and D J. Ayan mga kanoypi, makulimlim na naman yung ano, yung langit. Nagbabadya na naman na umulan. At officially na daw na ano, na tag-ulan na dito sa Pilipinas. Ah, yan yung binalita kagabi sa T V. So nandito si Mia mga kanoypi. Ayan, nandyan yung tubig natin. So iayos ko lang mga kanoypi. So mayroong isang tricycle driver na humihingi sa atin ng sticker eh. Boss!
Thank you, boss. May matawag ni may may ko pa sa bisa.
Ah?
Kung ko manong ko bisa.
Oh.
Thank you.
Thank you, thank you.
Ayan, nabigyan na natin ng sticker yung mga ano, yung katulad nating tricycle driver din. Alright. Wala akong makitang pasahero mga kanoypi. Diretso na tayo ng D H L para no, mapadala na yan. Eskilaan. Ayun, may pasahero tayo mga kanoypi. Pick upin muna natin yan bago tayo pumunta ng bayan.
Kaya kamanan po.
Tara!
Kaya. Ba't kaya? Ba't ang sumali?
Kama ng Riverside.
Ba't man ang tupak tayo tan?
Diretso pa. Saan banda din?
Dito, dito kaya? Paloob.
Ay, taga-ti kayon?
Po?
Taga-ti kayon?
Kaya?
Taga, taga dito na kayo?
Hindi po kaya. Sa best friend ko po.
Oo.
Opo.
Oh, may party-party pala dyan ah.
Oo, kuya. In-invite ako eh.
<laughs>
<laughs> Ilong daw. <laughs> Kuya, oh, punta. Thank you po ah.
Thank you. Thank you.
<laughs> Thank you po. Okay, kaya.
Sige. Ganda na pala dito mga kanoypi.
Ayan, kumita tayo doon ng thirty pesos mga kanoypi. Napasabak si Mia. <laughs> Ayan, malapit na tayo mga kanoypi. Tawid na lang tayo sa kabila. Iwan muna natin si Mia dito. Alright. Nang mapadala na natin to sa U S. Ayan, dito na tayo sa D H L. Hello, madam. Papadala nga sa U S, madam. Jersey.
Jersey. Wala pong tatak ito, sir, ng ano?
Wala, madam.
Ah, nagpapadala na kayo dati?
Hindi pa, ngayon pa lang. Ganito yung design niya, oh, para hindi nyo na-block natin. Ganyan. Walang, walang tatak ng ano, ng tawag nun. Yung Jordan, Nike, ganun, wala.
Oo.
Ayan mga kanoypi, bali kakagaling ko lang dito sa D H L. At sobrang laki ng ano, ng shipping fee niya mga kanoypi. seven thousand plus. So hanap ako ng mas mura. Kung mas mura dito sa Air twenty-one or sa L B C. Kasi two kilos itong ano, itong jersey na to mga kanoypi. Kaya hanap tayo ng mas mura. Okay? So yan, dito na lang sa Air twenty-one.
Oh.
Mas mura.
Ano to, sir? Ang kasama dito?
Ay, wala, hindi na, hindi kasama yan.
Bali, seven na piraso na, sir.
Oo, plus yung sticker niyang kasama. Kahit hindi na dito, kahit tanggalin mo na sa plastic niya.
Iaayos ko lang. Kahit wag na natin tanggalin.
Ay, kahit tang, tang,
I-seal mo na lang ng ano. Tape. Hmm. Ganun na lang.
ayan na yung plastic niya, hindi na tatanggalin.
Tapos dito, tapos ilalagay ko.
Jersey lang naman po ito.
Oh.
Tapos, um, ano po, no?
Jersey lang sa kat...
Sticker.
Oh. Ayan mga kanoypi. Napadala ko na yung ano, yung jersey dito sa Air twenty-one. U P S. Mas mura dito mga kanoypi sa Air twenty-one kaysa sa D H L. So tara na. At mamamasada pa tayo. Mag-aalas tres na ng ano, tanghali. Ayan, parada tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Alright. An antay-antay tayo ng pasahero. two, four, six, seven, pang walo pa ako mga kanoypi. Antay-antay lang. May nanalo ng waiting mga kanoypi. Nagpapandesal. Ano yung nabak mo? Treswell. May pasahero na tayo. Yan pre. Thank you. Let's go.
Kaya, kaya.
Ikaw lang.
Opo. Ay, wala nang bagyo kaya ba?
Tag-araw na ulit.
Oo nga, tagulan na oh.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin si Giselle at kumita tayo ng fifty pesos. Alright. Ayan, nakaparada na naman tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Pangatlo ata ako sa pila. Karga muna tayo. Ito. Pinigyan na kita noon ah. Saan na yun? Wala, wala na ata. Dikit mo ah. Oo ah. Kilala tayo nung bata mga kanoypi. Ayan. Bili muna ako ng barbecue mga kanoypi.
Don't wanna sleep in, cause I got something to
Ito na mga kanoypi yung panggabihan naming ulam, barbecue. Ayan, nakabili na ako. Request ni misis na ulam.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Ilagay ko na rin yung binili kong barbecue doon sa loob, sa kusina. Ayan, natapos na naman yung isang araw na pamamasada mga kanoypi. Pagod. Pero okay lang yan. Kahit pa paano nakahanap na naman ng pambili ng ulam. Nakapamasada na naman, no. Pauwi pa lang si Maika mga kanoypi. Galing sa kabila, oh.
Eh, wala na ikon.
Uy, saan ka galing anak ko?
Sa kabila.
Ka. Ka. Hello, baby ka. Hello, baby ka.
Mm, mm, mm. Kuya na kuya.
<laughs> So, yan mga kanoypi. Dito ko muna tatapusin ang vlog. Thank you, thank you so much ulit sa panonood. Sa no skip ads sa ginagawa nyo. Malaking tulong yun para sa sinasahod ko sa YouTube mga kanoypi. So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.